Naimbag nga aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? So, nakalagpas na si Bagyong Emong, Kailocano, kaya medyo maganda na po yung panahon dito sa Ilocos. Sumisikat na po si Haring Araw, Kailocano, yan. So, pwede na tayong ulit maglaba. Kaya i-check natin tong mga alagang ibon natin, Kailocano, kung kumusta naman sila. So, nandito na yung mga ibon natin, Kailocano, yan, oh. Mukhang okay naman sila. Sa awa ng Diyos, yan. Ito yung ano natin, pinagpapares natin na si Lutino at saka si Albino Hen, Kailocano. Ito naman yung back-to-back Lutino natin, Kailocano, na dalawang yellow. Si Bumblebee at saka si Pikachu. So, nabasa yung nest box nila, Kailocano, kaya nilinisan ko na kanina. Tinanggal ko na yung kusot sa loob kasi nabasa, Kailocano, kung titignan nyo. Pati rin dito sa kabila. Yan, basa din, Kailocano, kaya lininisan natin. So, wala naman pong ano, Kailocano, okay naman yung mga ibon natin, wala namang casualty. So, sina Bruna, nandyan na rin, Kailocano. Dito naman sila, Kailocano. Tapos yung albino natin. Si Guwapo at Guwapa, nandito pa rin sila, Kailocano. Naka-separate pa rin sila. Medyo gumagaling na tong si Guwapa, yung kanyang one eye cold sa kanyang mata. So, itong Lutino natin na green split ino at saka si Lutino, malapit nang makapisa, Kailocano. So, naglilimlim yung hen natin, naglilimlim siya. So, nagka-crack na rin yung itlog niya, Kailocano. Malapit na yan makapisa. Yan, meron siyang tatlo. Yung nilagay kong itlog ng dalawang Lutino natin na opaline, Kailocano, eh, tinanggal ko na kasi hindi na siya nagtuloy na mapisa. So, itong back-to-back Lutino natin, Kailocano, ito yung hindi tumutuloy na ibon natin. Nakatatlo na naman siya, Kailocano. Yan yung hen natin, oh. Nakatatlo na naman siya ng itlog. Yan. Meron na naman siyang tatlong itlog. So, hopefully, maglimlim na siya ng mabuti, Kailocano. At ito naman back-to-back parblue natin. Itong dalawa dito, may itlog na rin siya, Kailocano. Meron na siyang itlog na. Yan, meron na rin tatlo, Kailocano. Kaso medyo basa, Kailocano, dahil nga sa bagyo. So, nandyan yung pair natin na yan, dalawa. Dalawang parblue. Yan sila, Kailocano, yan.
So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lamang po yung update dito sa munting bakuran natin. Ito po yung mga alagang cockatiel natin at saka mga lovebird natin ka Ilocano. So kumusta naman po dyan sa inyo? Hindi naman po kayo masyadong apektado dahil kay Bagyong Emong. So good morning, good morning ka Ilocano.